Ayun, mga idol, magandang araw sa inyong lahat dyan. Andito kami sa ano mga idol, oh, malalim na bahagi ng suba. Medyo green yung kulay mga idol. Sana makita siya sa ilalim. Mamana kami sana mga idol. Oh, ilalim nito mga idol, puno ng ano ni ma?
Siya.
Kasya ni? Akasya. Malalim yan dyan. Dyan kami nung nakaraan. So subukan ko ngayon mga idol na mang ano dyan, mang nisid, no? Shoutout sa lahat ng nanood ngayon. <laughs> Shoutout sa lahat ng silent viewers. So yun na nga mga idol, bali sana makita sa ilalim, no?
Ang kaagi ko na.
Asa mga agi? May tabay dyan pala mga idol, oh. Tabay. Hibas kasi ngayon mga idol, low tide ba? Kaya medyo baka ano siya, hindi siya maayo ano, malalim. Nasubukan ko muna. Tapos siguro dalhin ko na tong ano mga idol, camera sa ilalim. <laughs> Sana makita lang, no?
Yung ano mga idol, bodyguard.
Ha, sama? Ha?
<laughs> Bodyguard.
O, sana makita lang mga idol, oh, sa ilalim. Subukan ko. Set up na, idalhin ko muna yung camera doon sa ilalim tapos tingnan natin kung malinaw ba. Pero pag hindi masyado malinaw mga idol ay i-ano ko lang tong camera dito kay Mrs. Ano, mga idol. Sige, set up na ako mga idol ha. Sana may makita lang at saka may isda mga idol, makahuli kami. Yan mga idol.
Mga idol.
Simula na ako. Katol uliog mga idol. Kirkir ko ni. <laughs> Yan, dito tayo mga idol. Oh.
Malalim ra ba dyan?
Saka ano na, nasa casing na yung GoPro namin.
Oh my goodness.
Teka mga idol ah. Yan mga idol. Asa ka ma? Oh. Ay, subok tayo dito mga idol. Up. Ha, uy, uy, kahoy. Okay, are. Medyo malalim to dito, konti mga idol. Problema yun. Busod ang tubig sa humas ma. Saan man eh?
Yun mga idol. May problema. Hindi maano yung ano ko, goggles ko, mapasok ka ng tubig. Kasi nabigatan siguro sa GoPro mga idol. Iba kasi talaga yung ano, may lagayan siya ba. Pinasok ko lang tong GoPro sa lock, nut niya, nut. Kumbala, baga. Teka lang mga idol. Siguro pag alanganin, eh, ano ko na lang tong GoPro kay Mrs. Ma, ihanda mo lang yung stick mo ma. Bigatan siya ba? Teka lang ha. Ayan mga idol. Subok ulit. Di mo kita. Oo, ngit-ngit mailam. Oh, madilim mo. Ngit-ngit ma. Oh, madilim mga idol. Malabo. Sa gitna madilim, tapos dito sa gilid malabo. Wala talaga to mga idol. Ibalik ko muna to kay Mrs. yung camera ha mga idol. Subukan ko muna hindi magdala kamera. Mahirap din kasi papasok yung tubig. Teka mga idol. Kuha na lang ni ma.
Yun. Ah. Si Idol Ramjo, oh.
Ha, wala ma eh.
Wala.
Silbi. Madilim. Malabo mga idol. Tama na eh. Wala talaga yung spot namin ngayon eh. Subukan namin puntahan doon sa may akasya, no? Kita-kits na lang tayo doon. Idol, subok lang.
Sa.
Grabe. Ito yung pabigat mga idol, hindi pwede ko lang pabigat dito. Ah, parata eh.
So mga idol, punta kami sa ano, Acacia. Ito na, lipat. <laughs> Lipat bahay.
Lipat na lang kami mga idol, basa ko.
<laughs> Wala na bang nabilin?
Hindi na kaya nabilin mo.
Ayan, punta kami sa
Puntahan natin yung akasya mga idol sa ano natin, subukan. Kung malinaw ba dun.
Sana may hindi ano.
Sana malinaw mga idol para makahuli ka din kami ng tilapia.
Shout out kay Ma'am Jocelyn,
Shout out sis. Shout out.
kay Kuya Mar,
Shout out kuya.
kay Idol Lito,
Shout out Sir Lito.
Ma'am Gigi,
Shout out. <laughs>
Ma'am Det,
Shout out Cisco. Shout out kay Ma'am Mylene Punto, Sir Hubert Punto, at kay Bunso.
kay Ma'am Clarice,
Oh, Ma'am Clarice at kay Sir Eric.
at kay Ma'am from Santa Maria, California,
Hi, Ma'am from Santa Maria, California.
Ma'am MG. Ito, hindi pa tayo mga idol. Diyan oh, sapa.
Oh, may sapa naman din.
Okay na, Tara, let's go. Ang ay nala nagpatyama eh. Eh, video na lang na paadto dito. Madara lagi nimo.
Oh,
Ha? Go mga idol.
Oh, shout out sa mga sulid. Kay Birds Raffle, Los Oracle, Jomar Sarati,
Ah. Ito lagyanan re. Dito tayo daan mga idol.
kay Junior Kumahig, John Fabrigas, Anthony Honto, Maricel Bunhan, Myrna Nidik, Idol Sam, ATV.
Idol Sam, Ma'am MG. Yup, dito tayo mga idol. Silip ko dito mga idol, yung lugar dito. Okay. Diba?
Lipat kami. Malapit lang naman.
Oh, lapit lang naman mga idol.
Malapit lang.
Eh, upload namin to ngayon mga idol para ano, alam niyo kung nangabukya kami.
Oo.
Ayan.
Yeah.
Karugtong yan doon, parang kulay brown dito mga idol, oh. Tubig. Brown. Oh, may araro-araro dito mga idol.
Taniman nila ng ano, pakwan.
Oh, shoutout nga pala kay ano, Sir Willie Palma.
Oo. Shout out Sir Willie.
Salamat sa pagkumusta, sir. Okay lang kami dito.
Oo.
Okay na din yung likod ko, sir.
Oo.
Gingat ka din dyan kung saan ka man. Kung saan ka nakatira.
Op, oy, oy,
Dami mga bata nang ang kahoy, oh. Oh, baka baka tao. Baka baka tao.
Hello.
Ito na yun.
Siguro, eh,
Ago. Samot.
samot no.
Kamot man, hilo man.
Yan mga idol, oh. Samot mga idol.
Subukan ko lang.
Ha?
Subukan ko lang sisirin muna.
Oh.
Bago uuwi mga idol, subukan ko na muna sisirin, no. Diyan.
Ano to sa?
<laughs> Kulay dilaw. Subok lang, baka may mahuli ako dyan.
Mm.
May makitang ano, sigbin.
Oh. Grabe mga idol. Ay. Parang nag-iba na yata.
Ito yung sabi namin sa inyo mga idol, maraming nawala na spot namin ba.
Mm.
Maraming di na pwedeng balikan, mga ganyan ba. <sighs> So, yun. Kaya ano, basta maraming hindi na pwedeng balikan. Oh, after 1 month siguro namin to binalikan mga idol, ganun pa rin.
Mm.
Tsaka yung malalim doon, kita nyo mga idol, no? Madilim, no? Sa ilalim, no? Tapos sa ibabaw, green. Sa ilalim, madilim.
Mm.
Hindi ko na makita. Dagdagan pa nang mapasok yung tubig sa goggles. Dito kasi mga idol, no? Nilalagay ko yung GoPro dito ba? Dito.
Mm.
Tinatanggal ko tong nut. Dito ba? Tinatanggal ko. Tapos itong parang ano, lagayan ng GoPro, napasok ko sa gitna. Kaya pag pahigpit kong balik, ihigpit, ibalik ko, tapos ihigpit ko siya. Bali yung ito, dito na siya. Kasi may GoPro na nga, kaya naluluwag na to. Kaya pagka ano sa tubig, pumapasok dito. Kaya napupuno yung ano ko dito.
Mm.
Yun lang. Share ko lang ba lahat ng ano ko mga idol. Oh. Subukan ko muna bro, mga idol ah.
Mm.
Oh. Subukan ko lang, baka makita lang siya ba.
Baka makita dito, no?
Oh.
Pag wala dito, saan tayo punta?
To the moon.
<laughs> Road trip?
Skirt, skirt.
Brum brum. Pang nasa baka ang imong motor pang.
Nya.
Basit.
Unsaon ta man yan, di ra na eh.
Balhin na.
Dali naman ta.
Ayan na, oh, lumusong na si Idol Ramjo, mga idol.
Dala yung camera mga idol kasi ano, wala pa rin makikita.
Up, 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 up. Mm. Madanlog.
Yan, subok lang to mga idol.
Mm. Mm.
Kung wala, ay wala. Dami pang lamok.
Noon, no, marami naman tayong huli pang, no?
Dito. Pero wala na eh. Wala na. Wala na ba? Kung baga nilason kasi ito mga idol ba?
Bakit kaya?
Nilason ba nung nakaraan ba? Mga 3 months ago na siguro. Oh. Subukan ko.
Mm. Ayan na.
Eh.
Eh. Mm. Sana makita mga idol. Para may huli. <laughs> Ay nako. Hirap pag malabo mga idol. Ay walang ano. Walang makitang isda. Ano pang?
Nadaot na lagi dire.
Ano nadaot? Parang nag-iba na daw ang ano mga idol. Purma. Na ano kaya yan?
Nawa ng kahoy sila, oh.
Gikuha.
Ha?
Gikuha siguro. Wala nang mga kahoy pang?
Oo. Wala na. Tinanggal na siguro.
<laughs> Shout out sa lahat sa palaging nagsumuporta sa aming vlog. Ayan na si Idol Ramjo, langoy-langoy na mga idol. Ay, paalam pala sa ano ko. Kapatid niya si Risa Pinkian. Mamaya mga 2 PM daw sila aalis mga idol. Uwi na sila sa Surigao del Sur. Nakakamiss mga idol ay.
Nausog na maay. Murag gipanguhang kahoy.
Ha? Giuling siguro no.
Oo. Wala na. Wala na yung kataguan ng isda ba?
Wala na daw mga kahoy mga idol. Parang kinuha, ginawa sigurong ano, uling. Ano ba yan? Ingat na lang sa pag-uwi, kapatid. <laughs> Happy trip. Takit sa December po. Puhon, December.
Wala na ma.
Wala na? Walang pag-asa?
Oo. Ha?
Wala nang pag-asa.
Wala na. Wala na yung tirahan muli ng isda.
Wala na mga idol. At ano? Saka na ka? Ayan na siya. Ayan ang...
Malabo din.
Tungo ka lagi ka pang.
Ha?
Mabaw na diha?
Oh.
Ah.
Ibas man yun. Hunas. Mga idol, wala. Oh! Wala. Wala talaga.
Uwi na tayo.
Wala eh, pilitin natin to. Wala eh. Gusto ko sana kumain ngayon ng tilapia mga idol na dito ba. Pero hindi to sa tubig tabang. Maalat to mga idol eh. Ito ba? Maalat to na ano dito, dagat.
Mamayang gabi day pang.
Asa man ta?
Tula tatay mga isda, tapya.
Ah, dito ta.
Oh, mamayang gabi.
Ah, sige. Mamayang gabi na lang mga idol, mag-adto kami nila tatay. Matagal na din akong di nakakain ng ganyan, ama. Gunitin, oh, dawatin mo ma. Oh.
Ha? Bi mga idol, saka sa ko mga idol.
Ah. Wala po.
Mamayang gabi na lang kami mga idol kasi gusto niyang kumain ng tilapia. Punta kami doon kay tatay.
Mamayang gabi.
Doon sa Tabon.
Tabunin. Tabunin. Paita na eh. Masyadong mapait ang aming lakad ngayon mga idol. Masyadong mapait. Gumagaan.
Ganun pa rin mga idol. Pumunta lang kami siya dito para maligo.
<laughs> Hindi natin kasi malalaman kung okay na mga idol, di ba?
<laughs>
Pag hindi natin sinubukan. Kaya wala.
Ano?
So, di ba? Tuo na mo mga idol. Oh, maniwala na kayo sa akin na wala yung mga spot ngayon. Eh, siguro, nagsabi din si Master Ramil dito eh.
Imo be, atong trapuhan imong mata be. Ako ron ta to.
I-update daw nila kayo. Nila yung mga manonood nila ba? Kaya siguro hindi sila nag-video. Kasi wala dito talaga. Di makikita mga idol, malabo. Makita mo hanggang dito lang yung kita mo. Ganyan. Ang nakarelate niya ng mga idol, yung mga sumisisid na mga ganitong spot. Ganyan yan mga idol.
Mamayang gabi na lang tayo. Doon kay tatay.
Ah. Still dan. Yan ay kinabuhi ang mga idol. <laughs> Upload walang huli.
Ligo ra ka.
Upload namin to mga idol. Hayaan nyo na mga idol. So sige. Hindi na to patagalin. Hanggang dito lang muna to. Ha? Idol? Okay man yung istorya dire man. Nag-istorya naman sila.
Oh, <laughs> wow.
Ano sabi yung istorya?
<laughs> Practice practice ra good mga idol no. Hanggang sa masanay.
Jomar Zarate, I love you. Oscar Rojo,
I love you all. <laughs>
Ghost Oracle, Ma'am Elenita Punay, kay Anthony, at saka Anthony, tsaka kay Priscilla Shim, at saka kay Shim Loret.
Oh. Divine Morales.
Ayan, shout out sa kanya tong t-shirt ito, pang girl.
<laughs> Kay ano din, kay kay LB de la Piña.
Ayan, shout out kay Dayan Dayan, Jennifer, tsaka kay Boots, Kuya Boots from Dubai.
Shout out. Jennifer Dendayan. Jeneline Pilais. Kuya Boots pala from Dubai.
Dubai ba yun, no?
Kuya Boots, oo.
Tsaka kay Birds Raffles, Oscar Rojo, tama ba?
Kay ano, kay Bubis Arnie Laulita.
Kay Ma'am Sherian Kitoy. Ayan.
Kay John Ray Sumatra.
Ayan.
Mga solid.
Oh, sige pa ma.
Mga blanco.
Kay Leonidas Virano, idol. Kay Rodolfo.
Felix Labiaga Jr.
Ayan.
Kay Rodolfo Carlim.
Yun, shout out. Tsaka sa lahat ng silent viewers, tsaka sa lahat ng insan ko dyan. Alam ko nanood pa kayo ng sa akin. Thank you talaga sa inyo, mga idol.
Salamat.
Bye-bye.
<laughs>